Ay, ayun na.
Ay!
Ay, malaki!
Maliit lang.
Malaki!
May kawayan.
Malaki! Papa.
Sarado mo!
Galing yata sa ano, kisame.
Wala.
Alam may ah, ay!
Akala pa isang kahoy. Anin ko yung ulo.
Isang kahoy, Papa.
Love, wag mo bubuksan yung pinto, ah!
Sa isang kahoy. Asa isang kahoy?
Isang kahoy, Nicole.
Diyan.
Saan?
Yung plastic doon sa may lababo.
Uy, buksan!
Hindi, nadali lang to ano, hindi yung ulo eh.
Huwag mo bubuksan yung pinto, ah.
Ano to? Yung makamandag to. Cobra yan.
<laughs> Nagulat ako, nalaglagan ako sa likod eh. <laughs>
Buti hindi yan nagbukas sa'yo, kuya.
Wala akong upo eh.
Ay! <laughs>
Nako.
Oh.
Malaki.
Oh.
Ay, galing daw sa bubong.
Ayun.
Yun! Ay, ang laki!
Ayun, napatay na. Ayun, yung ulo. Ayan, dali, yan. Ay!
Wala!
Tayo. Teka, ito na. Patay na to.
Buti walang batang ano.
Ay, love, huwag mo buksan yung pinto, ah!
Sa inyo?
Ay!
Sa bubong daw galing.
Ang laki eh.
Oh, gumapang yan.
Galing dyan eh. Oh.
Patay na.
Patay na.
Buhay pa yan! Buhay pa!
Oh, buhay pa.
Ay, tumakbo doon.
Sa loob na.
Hala, pumasok?
Ay, ano nga? Andiyan sa gilid yan.
Pero ano naman na yung ulo eh.
Ay, sa gilid.
Ayun, ayun oh, sa gilid oh.
Ilaw, ilaw, ilaw. Ako na yan, ano, ang flashlight ko doon.
Ay, sa gilid. Ay, akala ko patay na eh.
Nicole, flashlight!
Ayun oh.
Love, wag mo bubuksan yung pinto dyan, ah!
Kahoy niya dyan.
Baka pumasok yung ahas dyan.
<laughs> Ito, ito.
Ako na yung flashlight ko.
Sa bubong daw galing tayo.
Nicole!
Ayun oh.
Ayan tayo! Lumabas!
Ayun, ayun, ala, ala.
Yan, yan. Lumabas na pa. Ayan. Patay ang ulo ka.
Hello!
Ano mo muna yung ulo?
Patay na.
Baka buhay pa yan! <laughs>
Di ba meron pa dyan sa bubong?
Patay na. <laughs> Nagtago na pa sandali ah.
Tao yan. Ahas na ahas.
Nandun pa sila!